Hello guys! For today's video is we are going to eat mais. So, tingnan nyo yung mais natin guys. <clears throat> violet. Okay? Magmumukbang tayo na mais na violet. Tapul siya guys, tapul. Okay? Tcharam! Ayan. So, first time kong makakain ng tapul na ano, guys. Tapul na mais. Na anagun. Or yung ganito ba? Nilagang ano, mais. So, this is the first time. No? Kaya, samahan niyo ako. So, violet siya, guys. Okay. Taren. So, meron tayo ditong apat, guys. Meron tayong apat. Pero ito, murag green siya. Ito siya guys, oh, first time ko. Malagkit ni siya, bay? Mmm! Malagkit. Malagkit siya, guys! Malagkit tapos ano? Matamis! Mmm! Okay. Ang like it! Ah, kung kabili, ano? Hmm. Mm. No men. Hmm. No tamestapro pues, smalagkit. Hmm. Shout out sa nagla-live. Ang Hilomix Blanc. Mm.

Mm. <clears throat> dalawa yung tinabayan ko guys si Jeff si Jeff at sya kasi ang hilo Ayan guys, naubos na ang ating one piece of mais na purple. Ayan, thank you for watching guys. I love you all.